Ang mga trabaho sa barko ay magkakaiba at bawat isa ay may mahalagang papel sa pagpapatakbo at kaligtasan ng barko. Narito ang ilan sa mga pangunahing trabaho sa barko. Deck Department, Captain, Master. Responsable para sa pangkalahatang operasyon ng barko at kaligtasan ng lahat ng nasa loob nito. Chief Mate, Chief Officer. Pangunahing katuwang ng kapitan at responsable sa cargo operations, safety, at security. Second Mate, Second Officer. Responsable sa pag-navigate ng barko at pagpapanatili ng mga navigational charts at equipment. Third Mate, Third Officer. Tumatanggap ng mga duty watch at tumutulong sa pag-navigate at seguridad ng barko. Boatswain, Bosun. Pinuno ng mga deck crew at responsable sa pagpapanatili ng deck equipment at mga operasyon sa deck. Able Seaman, AB. Nagsasagawa ng iba't ibang deck duties tulad ng pagmomooring, paglalagay ng mga karga, at maintenance ng barko. Ordinary Seaman, OS. Tumutulong sa mga AB at iba pang deck crew sa iba't ibang gawain. Engine Department, Chief Engineer. Responsable sa lahat ng makina at teknikal na operasyon ng barko. Second Engineer. Pangunahing katuwang ng Chief Engineer at responsable sa pang-araw-araw na operasyon at maintenance ng mga makina. Third Engineer. Tumatanggap ng mga duty watch at tumutulong sa pag-maintain ng makina at iba pang teknikal na sistema ng barko. Fourth Engineer. Tumutulong sa maintenance at operasyon ng mga makina sa ilalim ng gabay ng senior engineers. Electrotechnical Officer, ETO. Responsable sa lahat ng electrical and electronic systems ng barko. Oiler. Responsable sa pagpapadulas ng mga makina at pagsasagawa ng regular na maintenance. Wiper. Tumatanggap ng mga pangunahing gawain sa paglinis at pag-maintain ng engine room. Steward Department, Chief Cook. Responsable sa paghahanda ng pagkain para sa buong crew. Steward. Tumatanggap ng iba't ibang gawain sa kitchen at sa paglilinis ng mga common areas. Messman. Responsable sa paghahain ng pagkain at paglilinis ng dining. Safety Officer. Responsable sa pagpapanatili ng mga safety protocols at training ng crew. Ang bawat isa sa mga trabahong ito ay mahalaga upang masiguro ang maayos at ligtas na operasyon ng barko. Ang pagkakaroon ng mahusay na teamwork at epektibong komunikasyon sa pagitan ng mga departamento ay susi sa tagumpay ng bawat paglalakbay.